For you to earn five thousand pesos a day, you must have a trading capital of five hundred thousand pesos o kaya ten thousand dollars. Okay? So, nag-guess nyo na. Kasi ba, kasi bakit five thousand pesos? Kasi binase natin sa one percent eh. Ibig sabihin, halimbawa, may magawa ang bot natin na one percent a day. one percent a day lang. Okay? five hundred thousand yung puhunan mo, one percent a day. Meron kang five thousand pesos. So more or less, kung may five hundred thousand ka, pwede kang kumita dyan ng mga fifty dollars to one hundred dollars a day. Depende po sa market ha. Hindi yan fix. Wala pong fix na income. Pero based po sa calculation natin lang. Okay? Based sa projection natin na calculated natin. Kasi kung nagagawa ng bot ng one percent a day, edi one, ang one percent ng five hundred thousand is five thousand pesos. Tama ba? Okay? Kasi yun, doon nakaset up ang bot natin eh. Ang, ang bot natin, magsisell siya sa one percent. Tama? Okay? So kung makakagawa ang bot natin sa isang araw ng one percent doon sa puhunan mong five hundred thousand, that is five thousand pesos. Okay. Hindi naman lahat po may five hundred thousand pesos. Ako wala akong five hundred thousand pesos nung nagsimula ako dito. Okay? Wala po akong five hundred thousand pesos. Okay? Bakit ako uh, nagkaroon ng interest? Na alam ko naman sa trading, kailangan mo ng malaking puhunan para kumita ka rin ng malaki. Nakikita nyo siguro sa Facebook, no? Or kaya sa social media, may, may mga nagpo-post na kumikita sa trading ng malalaki. Tanungin nyo, magkano puhunan ng mga milyon po. Okay? Hindi namumuhunan ng maliliit ang mga trader. Lalo na mga professional trader. Okay? Ang mga puhunan niya, nakikita ko, pas twenty million, thirty million. Okay? Isang trade lang yon. Diba? So, paano natin ma-achieve to na hindi na manggagaling sa bulsa natin itong five hundred thousand pesos na to? Okay? Interested ka bang malaman kung paano to makukuha na hindi na manggagaling sa kita or kung sa trabaho mo, sa sahod, diba? Yung five hundred thousand pesos na to. Interested ka bang malaman? So, yun ang si-share natin ngayon. Diba? Alright. So, paano natin makukuha yan?
Okay? So dito na tayo sa tinatawag nating why build community. Kasi isipin mo ah, mag-iipon ka ng five hundred thousand pesos na pangpuhunan. Pwede naman. Okay? Possible yan kung may sahod kang malaki. Okay? Pwede yan kung may five hundred thousand pesos ka, okay. Pero ninety-five percent of people na nagjo-join or nagsasubscribe sa Royal Q, wala naman pong five hundred thousand. So ano yung ginawa ng Royal Q? Para maging fair tayo sa lahat. Para maging fair po yung sistema natin. Ano yung ginawa ni Royal Q? Okay? Ang ginawa ni Royal Q, nagkaroon siya ng tinatawag na you can build a community sa pamamagitan din ng Royal Q na kung saan kikita ka, no? Hindi lang yung Royal Q ang kikita. No? Once na sinare mo yung Royal Q, kwento mo, sinare mo, okay? Sa mga kakilala at kaibigan mo, pwede kang makabuild ng community at meron kang marireceive na reward na kung saan ang tawag doon sa negosyo na yun is subscription business. Okay? Makaka-receive ka ng reward na kung saan pwede mong gamitin sa pang-trade, pwede mo ring i-withdraw. Nakuha natin. Okay? So, we are in a subscription business. Katulad po ng Netflix, Prime Video, H B O, uh, Disney, Disney Plus, or Apple T V, di ba? So, yun po yung business nila. So, ano yung anong klaseng business yan? That is subscription business, katulad ng Globe, no? Saan ka makakakita na ang Globe na lugi? Okay? Nakita mo na ba na or nabalitaan mo na ba na lugi ang Globe Smart? Hindi. Kasi since before, ang negosyo nila talaga is subscription. Okay, di ba? Magsasubscribe ka, bibili ka, or magbabayad ka sila sa kanila monthly, di ba? Monthly ka magbabayad sa kanila para ma-enjoy mo yung serbisyo. Internet, load, di ba? Nagsasubscribe ka. So subscription business yung negosyo nila. Okay? Buwan-buwan, million-million na tao ang nagsasubscribe dyan sa uh, P L D T, Smart, Sun, Globe. Okay? Viva Max, meron pa nga eh. Okay? Kaya walang lugi katulad nito. Okay? Ang Netflix, since two thousand sixteen, no, meron niyang uh, maliit lang na subscribers, no, na umabot lang ng eighty-nine point one million noong two thousand sixteen. So nag-uumpisa yan noong two thousand, nag-start na yung Netflix, no. Ang kwento kasi ng Netflix, alam mo alam mo pala ang kwento ng Netflix. Okay. Uh, meron palang Um, hindi ko alam kung empleyado din nung Blockbuster before. Al- kung naalala niyo yung Blockbuster sa U S na nagpapahiram sila ng mga V H S, V H S ba ang tawag doon? Yung luma na parang tape na malaki, yung nilalagay sa player, di ba? Tapos minsan iniikot-ikot rin yun. Naabutan ko lang, naabutan ko rin naman yun. Sino pong nakaabot ng V H S? Sino dito nakaabot nun? Taas ang kamay. Betamax, sabi ni Sir Hor, uh, Jose Maria. Ah, tama, Betamax. Si Ma'am Riz, no? Nakaabot rin siya. Yun, yun. Yung parang tape na malaki, di ba? Tapos ilalagay mo, tapos may mga palabas doon. Okay? Bawat ano yon, may bayad daw yon. Betamax, bayad piso. <laughs> Sabi Ma'am Riz. Di ba? Yun nga po yun, no? So, bago kasi nagkaroon ng mga C D, D V D, yun muna nauna. Okay? That time kasi, merong empleyado yung Blockbuster, no? Sila nagpapahiram ng katulad niyan, Betamax or V H S na yun. Okay? Inoperan sila na magkaroon ng Netflix. Kumbaga, mag-digital sila. Okay? Mag-digital sila. Ngayon, ang nangyari, ang nangyari doon, tinanggihan po ng Blockbuster. Kasi kumikita naman sila eh, okay naman sila. Eh, nung tinanggihan ng Blockbuster, eh, nagsarili ngayon si Netflix. Gumawa ngayon siya, yung company ng Netflix, no? Yung nag, nag, nag ano siya, nagtuloy siya. Hanggat sa, ang nangyari, nagkaroon nga ng internet, di ba? two thousand, kasagsagan ng dot-com, yung internet, di ba? So nag-boom ngayon, paunti-unti umaangat yung Netflix. At yung V H S or yung Blockbuster before na meron silang V H S na mga pinapahiram sa tao. Nag-, nagbabayad yung mga tao para manghiram ng C D, uh, ay V H S. Nawala. Okay? Parang nilamon ng panahon, di ba? Kasi nga, hindi nakasabay dun sa, uh, adoption or innovation. Dahil sino pang sino pang manghihiram ng V H S? Eh, meron ng Netflix kahit nasa bahay ka lang. Okay? Yung mga live stream na ginagawa. So, hanggat sa dumami ng dumami, two thousand sixteen, nagkaroon ng eighty-nine point one million ang subscriber from two thousand to two thousand sixteen, eighty-nine point one million. No? Kasagsagan ng pandemic, umabot na sa two hundred three point seven million ang subscribers ng bis-, ng business ng Netflix. Kung mababalitaan mo ngayon, meron pa bang gumagamit ng V H S, D V D, C D, di ba wala na? Ilang negosyo ang na-wipe out because of this Netflix? Ilang negosyo po? Ilang malalaking company ang na-wipe out dahil nga hindi na sila nakasabay sa innovation. Pansin mo, nandito na lahat pumunta yung tao. Yung sinihan nga, eh, nawalan na rin ng kita because of this. Nagets natin, kasagsagan ng pandemic, sino manonood ng sine? E di mag- mag-Netflix na lang ako. Sa bahay pa ako. Okay?
Yan. So yun yung kwento ng Netflix. Kaya sa two hundred point seven million na subscriber na Netflix, nagbabayad yan every month. Okay? Monthly yan ng subscription. Gusto mo mag-subscribe, manood ng One Piece, di ba? Or kung ano pa yung mga uh, palabas doon sa Netflix na gusto mong panoorin ng mga movie. Okay? So magsa-subscribe ka lang. Okay? So doon sa serbisyo nila, binabayaran mo yun, for example, ng ten dollars per month. Sabihin na lang natin, average of ten dollars per month ang ibabayad ng mga customer or uh, subscriber na Netflix. Times sa two hundred three point seven million subscriber, magkano yan? two point zero three billion. two billion dollar. Dollar po yan, no? Okay. Sa peso, kung i-convert mo yan, one hundred sixteen billion monthly. Buwan-buwan na kita ng Netflix. Grabe, ano? Monthly. one hundred sixteen billion. Diba? Nakakalula. Isipin mo, no? Imagine mo, ngayon, meron kang one hundred sixteen billion. Okay? one hundred sixteen billion. Paano mo uubusin yan? <laughs> Di ba? Hindi mo alam kung ano yung bibilihin mo dyan sa one hundred sixteen billion mo, di ba? Eh, buwan-buwan po yan. Okay. So, paano tayo magkakaroon ng ganong klaseng negosyo, ng ganong kalaki yung income na pwedeng makuha or ma-generate natin? Okay. Yan. Anong advantage ng negosyo ng subscription? Number one, no shipping cost. Okay. Kung magbebenta ka ngayon, online or business na traditional, okay, nasa internet na tayo eh. Nasa, nasa digital age na tayo. Nasa robotic A I age na tayo. So kung ang business mo traditional pa, medyo mahihirapan ka. Okay? Katulad nitong shipping cost. Minsan, uh, dito ka magagastusan, di ba? Pag nagpapadala ka ng mga produkto sa ibang bansa or dito sa Pilipinas, may cost din yan. Number two, no selling of tangible products. Minsan kasi ang tao ayaw ng benta-benta. Yung invite-invite ka, ayaw mo eh. Benta-benta pa kaya, di ba? Nakuha mo? Okay? No selling of tangible products. Dito sa negosyo natin, hindi ka magbibit-bit ng mga package-package, di ba dati? Ganun eh, yung binegosyo natin, no? Bit-bit ka ng mga package, pag uwi mo, di mo alam kung paano mo ibebenta, di ba? <laughs> Sino naka-experience nun? Okay? Bibenta ka ng mga sabon, pampaputi, pampaganda, di ba? Aaralin mo lahat yun.
Okay, kung ano laman ng isang tableta na yan, merong yung twenty thousand nutrients o kung ano mang mga food, mga vegetable and fruits yan. Aaralin mo lahat. Okay? So, ganun dati, ano? Ngayon, hindi na. Okay? Ang, ang trend na ngayon is digital or, uh, A I. Di ba? Yun na yung negosyo ngayon eh. Number three gives you a, a lifetime passive income. Okay? Nakita natin si Netflix. Sa tingin natin si Netflix malulugi pa. Hindi na. Tubong lugaw na yun. Wala silang renta. Di ba? Wala namang office yan dito sa Pilipinas. It's all about digitalization, internet. Okay? At monthly, nagsasubscribe yung tao. Kasi serbisyo lang yung binabayaran nila. Number four, stable income unlike the selling of tangible products. Di ba? Sabi natin, worldwide yung market. Let's say may product ka ngayon, traditional business, magtatayo ka ng negosyo. Paano mo ngayon ima-market yun sa ibang bansa worldwide? Mahihirapan ka. Why? Kailangan mo munang kumuha ng mga certificates, katakot-takot ng mga taxes, certificate para makapagpadala ka ng mga product sa ibang bansa. Kaya ang ginagawa nga ng iba, alam mo, sa networking, di ba? Okay, sa mga may idea na dito sa networking, ang ginagawa, yung product dito sa Pilipinas, let's say O F W, magjo-join sa networking, ang gagawin, magbabayad yung O F W dito sa Pilipinas, okay, kung nasa Saudi for example. Ngayon, yung product, ibibigay sa pamilya. Hindi naman nagamit ng mismo ng bayad na O F W. Di ba ganon? Kasi bawal yung mga product minsan doon. Maraming kailangan kang i-comply ng mga requirements. Okay, no boundaries. Kasi ang business natin nasa cellphone lang. Punta ka sa Play Store and App Store, nandun na yung business. Okay, download mo lang, di ba? Social, di ba? Not affected by lockdown. Hindi po apektado ng lockdown. Kahit magka-lockdown po ulit, meron na namang virus daw ngayon na sinasabi. Ang negosyo natin, tuloy-tuloy pa rin yan. Mas lalo pang lalaki kasi nga, no choice na yung tao eh. Okay? Wala na silang ibang pwedeng gawin, kundi ito lang na negosyo na pwede silang kumita, di ba? So minimal overhead expense like rental, salaries. Saan ka makakita, nagrenta pa ba ang Netflix? Wala na. Wala ang offices, wala lahat, walang binabayarang empleyado. Mag-subscribe ka lang dyan. Okay? So yun ang advantage nun. Kung makita mo yung advantage na to, napakaganda ng negosyo na subscription business. Okay? So why Royal Q? Ayan. Ngayon, may nakita ako. No? Merong mga ibang mga bot na ginagaya si Royal Q. Kesyo binding din daw sila sa Binance, kesyo ganito rin daw, maganda rin daw yung ano nila. Kaya lang, ang tanong ko doon, <clears throat> ilan na po ang pinayaman ng robot nyo?
Okay? Ito po, nandito na, may track record na tayo. Mag-search ka sa YouTube, Facebook, ilan na naging milyonaryo ang na-create ng Royal Q. Hindi na po mabilang. Yung iba, hindi lang uh, nagsasalita or hindi lang nag-ano, no, nag-e-expose sa social media. Pero kumita sila sa Royal Q talaga. Biruin mo, umabot ng one point six million plus na downloads itong application na yan. Hindi po aabot ng isang million ang download ng isang application kung hindi siya effective. Okay? Ibig sabihin, yung one point six million na to, naloko, di ba? Kung, kung hindi effective. Dahil nga sa sobrang effective ng uh, A I natin, ang daming gustong mag-download, daming gustong gumamit, daming gustong magpa-trade. Okay? Kaya may track record na tayo. Yun po yung advantage o lamang natin dun sa mga bagong bot-bot ngayon. Hindi pa natin alam, baka yun ay, di ba? Okay, magkaroon pa ng mga problema. Okay? So baka mga testing lang yun. Marami nang sumabay dati, di ba? May office-office pa daw sila sa Makati, may mga foundation pa daw sila. Asa na sila? Natangay na yung pera nung mga nag-invest doon kasi mismo doon sa, sa robot nila nilalagay yung pera. Naging scam. Diskarte pa ng mga scammer eh, gagawa ng foundation. Kunyari, no? Kunyari tutulong. Yung pala, ilang buwan, wala na. Sino po na naka-experience ng ganun dito? Sino naka-experience na? Simple logic lang po. Okay? Pag may nakita kayong ibang bot, ganito lang ang logic natin dyan. Okay. Halimbawa, may dalawang doktor pagpipilian mo. Parehas mag parehas doktor. Kaya lang itong doktor na to, one point six million na ang nagamot niya, napagaling niya, at wala pa siyang uh, pasyente na namatay or uh, hindi nagamot, di ba? Itong doktor na to. Ito namang doktor na to, magte-test pa lang. Bago pa lang. Pare-pare sila doktor. Okay? Pa-practice pa lang tong doktor na to. So, anong pipiliin mong doktor kung magpapagamot ka? Siyempre, dito na tayo sa one point six million kasi proven and tested na yan. Effective na eh. Ganun lang po ang logic doon.
Okay? Yung doktor na to, marami pa siyang kailangan matutunan. Eto, marami na tong pinagdaanan, nadadaanan pa nito. Yun lang po ang logic doon. Alright? Sa Royal Q na tayo. Kaya kung may offer sa inyo mga robot, huwag nyo na pansinin. Kasi ang dami pa yung mga dadaan ng proseso. Okay? Baka hindi yan makasurvive. Alright, so meron na tayong one hundred thirty-one million total profit. Yun pa nga lang. Sobrang laki na eh. Nagets natin? two hundred plus countries na. Ngayon, dumadami. Okay, dito sa Pilipinas, no? Dumadami na rin because of our community. Lalong lumalaganap, di ba? Mas marami tayong natutulungan. Ganon din sa ibang bansa, like Hong Kong, di ba? Lumalaki na rin siya. Okay? Marami natutulungan, no? Ang mga naghahanap ng opportunity na dating may mga nasasalihan na puro mga scam ngayon, dito na sila nakakabawi. Okay? two hundred plus countries na. Okay? So, partner pa natin yung Binance, Huobi, Kraken, Coinbase, Indodax, no? Search mo yan sa sa uh, cryptocurrency or uh, top ten exchanger sa buong mundo. Eh, ito po yung mga trusted na nakikipag-partnered sa atin, di ba? So wala nang question dun. Okay, hindi tayo pucho-pucho, ano? So, kung tatanungin tayo, sir, eh, meron na bang kumita dyan sa affiliate marketing na yan na sinasabi nyo? Kung gagawin ko affiliate marketing, meron na ba dyan kumita? Okay? So, ito lang po ang sagot natin dyan. So, bigyan natin ng result, no? Ito pong resulta na to is only for affiliate marketing. Ibig sabihin, hindi pa kasama ang trading dito. Bukod ang trading. Yan, no? Kumikita po siya ng seventeen thousand dollars, fourteen thousand dollars, fourteen thousand dollars. Diba? Hindi po siya bumababa ng five hundred fifty K a day. Gawin natin kulay pula. five hundred fifty K a day, kapatid. Imagine mo kung kumikita ka ng five hundred fifty K, hindi per month, ha? Per day, ha? Okay? Anong buhay po ang meron ka? Anong buhay ng pamilya mo kung kumikita ka ng five hundred fifty K a day? Passive income. Passive income. Magkaiba pong active income. Kahit sabihin natin kumikita ka ng five hundred fifty K a day kung active income yan, pag tumigil ka magtrabaho, okay, wala na rin yung five hundred fifty K mo. Kasi active income. Ibig sabihin, ang active income galing sa sarili mong effort. Pero kung passive income yan, okay, wala ka ng effort, tuloy-tuloy pa rin yung kita mo ng five hundred fifty K a day.
Yun ang kagandahan ng subscription business. Kasi nga, subscription business tayo. May nagsasubscribe, merong nagpapatrade, kaya tuloy-tuloy eh. Pansin nyo, consistent yung income niya. Why? Yung robot nagtitrade eh. Yung mismong robot yung nagtitrade. Kaya lahat ng mga earnings, merong commission siya. Kasi marami siyang subscriber under sa team niya. Para na siyang may-ari ng Royal Q. Or para na siyang isa rin sa may-ari ng Netflix. Kasi yun din yung business eh. Yun din yung business concept eh. Okay, para kang isang merong Netflix na company na ikaw yung may-ari. Nagets natin? So yun po yung negosyo na ginagawa natin right now. So kung i-compare mo sa mga businesses ngayon, okay, magtayo ka ng fifty million na Jollibee, per day pwede kang kumita ng two hundred K. Ah, di, per month to. Per month. two hundred to three hundred K per month. I'm not sure ah, pero parang narinig ko two hundred K to three hundred K per month. Kailan mo pa mababawi yung fifty million mo? Di ba? Hindi hindi niya kayang tapatan, di ba? Ito, hindi naglabas ng tuwa, ng fifty million. Itong nag-join na sa Royal Q na ginawa yung subscription business. Alam niyo magkano nilabas niya? Tanungin niyo ako. Okay? Ask me how. Ah, ask me how. Ask me uh, how much. Magkano? Okay. Alam mo magkano nilabas nito kumikita ng five hundred K a day? Ito, one twenty dollar. Naglabas ba siya ng fifty million? Hindi. Pero kumikita siya five hundred fifty K a day. Sa tingin mo, yung one twenty na subscription mo, kung ima-maximize mo, malaki ba yan? Hindi eh. Ang laki po ng pwedeng ibalik. Yan, no? Subscription lang naman ang binayaran natin sa bot eh. Para ka magkaroon ng Royal Q, one twenty K, one twenty dollar or sabihin natin sagad na natin seven K lang. No? seven K ang pinuhunan mo. Tapos potentially pwede kang kumita ng five hundred fifty K a day pag ginawa mo ng seryoso yung negosyo. Malaki ba yung seven K?
Okay? Malaki, ma malaki, maliit. Sabi ng iba, malagkit daw. <laughs> Di ba? Maliit lang po seven K, oh. Sa five hundred fifty K. Yung mga negosyante nga, naglalabas ng milyon-milyon eh. Magkano lang kikitain eh. Di ba? Minsan, kailangan mo ring tignan kung magkano ibabalik ng pera na pinuhunan. Hindi yung igagas. Kasi karamihan sa atin, pag nagjo-join tayo sa isang negosyo, gagawa tayo ng isang negosyo, ang tinitignan natin, gastos siya. Hindi. Dapat kung business-minded ka, ang isipin mo, this is an investment. Okay? This is an investment. Magkano, ang itanong mo sa utak mo, magkano ang pwedeng ibalik nitong seven K ko?